Ya. Pahingin barya, ya. Ya, pahingin barya. Pangkain ko lang po.
Wala eh.
Sige na, pahingin barya. Gutom na gutom na po ako eh.
Doon ka muna, wala talaga eh. Ang kulit mo naman eh.
Sige na ya, konting barya lang, pangkain ko lang po.
Wala rin kasi ako eh. Sige na nga.
Okay ya, thank you po.
Oh.
Hoy, hoy!
Maraming salamat po.
Teka lang, teka lang, teka lang. Ano po, ano? Paano ka nakapasok dito, ha? Tingnan mo yung itsura mo. Hindi na babagay dito sa restaurant na to. Ano mo ikaw? Ang kapal ng mukha mo, ilang beses nang pumapasok dito, pinapagalitan ka. Eto ka pa rin? Hindi ka naman yung itsura ng customer namin. Mahiya ka naman. Baka mandiri to sa'yo, hindi na bumalik. At pag regular customer namin to. At saka, sir, ba't yung bibigyan niya ng barya? Eh, tignan niyo naman, oh, ang baho-baho, hindi pa kayo... Basta, hindi ko na ma-describe kung anong amoy yung meron nito. Tsaka, sir, ito na, barya na to, kailangan sa akin lang to.
Eh,
Pantip niyo sa akin to, di ba? Huwag niyo...
ate, binigay sa akin yan eh.
Ikaw, kanina ka pa, ha? Tingnan mo yung itsura mo. Ikaw, kung saan ka nababagay? Doon sa basurahan. Doon ka maghanap ng pagkain mo. Kasi yung mga pagkain dito, ha? Pang mayayaman. Tapos mandidisturbo ka pa ng customer. Ang baho mo na nga. Ang laki pa ng mata mo. Gamitin niyo mo yung mata mo. Maghanap doon ng pagkain, mamulot doon sa labas. Ano? Tatawag pa ako ng security para kalad ka rin ka sa labas, ha? Umalis na nga dito! Ano pang hinihintay mo? Alis na! Nga pala, sir, ito pala yung bill niyo. Hindi niyo lang po sa cashier bayaran.
Thank you.
Ano? Bingi ka ba? Alis na sabi! Alis na, makita ko ng boss nito.
Eden, ano ba yung ingay na yan? Naririnig ng ibang customer.
Halika nga dito. Nakikita mo to?
Ano ba nangyari?
Nakikita mo ba to?
Oo, nakikita ko.
Anong itsura?
Madungis.
Mhm. Ano pa? Amoy mo, amoy mo. Lapitan mo konti.
Medyo may hindi magandang amoy.
Ah. Nababagay ba to dito? Pumasok sa restaurant natin?
Pero, huwag ka naman ganyan sa kanya. Naririnig ng ibang customer eh, nakakahiya. Baka kung ano sabihin nila sa atin.
Charity naman, nakakahiya nga! Mas nakakahiya to pag nakita nila. Eh paano lang, hindi dudumugin ng restaurant natin kapag nakita tong itsurang to.
Eh, binigyan ako ng barya nung lalaki dito kanina, kinuha mo.
Sabi ko nga, hindi yun sa'yo. Bakit? Ikaw ba nagbigay ng customer service doon? Di ba ako? Dapat aking barya. Kaya ikaw, doon ka sa labas. Baho-baho mo.
O sige na, doon ka na lang mag-antay sa labas. Pupuntahan kita, magkita tayo doon. May ibibigay ako sa'yo.
Ha?
Sige po.
Wait, wait. Teka lang, teka lang. Ano yung ibibigay mo?
Mandidekwat ka ng mga pagkain galing sa kitchen? Bibigyan mo dito? Hoy, tandaan mo. <laughs> Isang sumbong ko lang kay ma'am. Baka matanggal ka sa trabaho. Sa bagay, bagay na bagay yung pangalan mo. Charity. Magtayo ka kaya ng charity foundation, no? Para sa mga pulubing katulad nito?
Sige na kuya, magantay ka na lang sa labas. Antayin mo na lang ako doon ah.
Sige po, ate.
Alam mo ikaw, kukulot ang bangs ko sa'yo. Tulong-tulong?
Ano ka ba, Eden? Huwag kang ganyan sa ibang tao. Baka nagugutom lang yung pulubi kanina, kaya humihingi ng tulong.
Tutulungan mo yun? E tingnan mo, ang liksi ng katawan, walang sakit. Ikaw, umalis ka sa harapan ko. Naaalibadbaran ako. Asikaso mo yung ibang customer, oh, may parating. Huwag tatanga-tanga, ha?
Sige na.
Tingnan mo, ma'am. Anong oras na? Wala pa rin. Diba? 30 minutes lang dapat ng break. Anong oras na? Isa't kalahati ng oras, wala pa rin yung babae niyo.
Saan ka galing, Charity, ha? Oras ng trabaho, nawawala ka? Ano, binabayaran ka rito para magpa-sitting pretty lang?
Ma'am, tinulungan ko lang po yung pulubi kanina dun sa labas.
See? Ma'am? Totoo yung sinabi ko. Kaya yung pulubing yun, babalik at babalik yun dito kasi tinulungan nito, mamimihasa yung mga gayong tao eh.
So ano, yung pagkain sa kitchen, pinamimigay mo lang? Kaya naman pala yung inventory natin nagkukulang palagi. Ikaw siguro yung kumukupit.
Ma'am, hindi. Baon ko yun. Binigay ko sa kanya yung pagkain na baon ko kanina. Tsaka yung binigay kong pera, pera ko yun.
Ah, may binigay ka pang pera. Kaya pala yung pera sa kaha laging kulang.
Ay naku, ma'am. Kung ako sa inyo, isumbong yan para matanggal na. Naku, baka malugi pa tong restaurant natin.
Lagi tayong disbalance. Malulugit, malulugi talaga tayo. Ikaw talaga na malilintikan ka sa akin, ha? Pagdating ni Miss Gina, isusumbong kita para matanggal ka sa trabaho mo. Di mo ginagawa ng tama.
Naku, ma'am, huwag niyo naman ako isumbong. Hindi ko kayang mawalan ako ng trabaho. Kailangan, kailangan ko yung trabaho ko ngayon.
Eh, yun naman pala, ma'am. Kailangan ng trabaho. Eh, bakit mo tinulungan yun? Kanina sinaway kita, pero talagang pinilit mo pang tulungan, di ba?
Naawa lang naman ako. Tsaka baon ko naman yung binigay ko eh. Hindi ko naman binawas dito sa restaurant eh. Tsaka wala naman akong kinuhang pera dito.
Naku, ma'am, maniwala ka dyan. Sinungaling yan.
Tigil-tigilan mo pagiging bulaan mo, Charity, ha? Malilintikan ka talaga. Antayin mo, marami akong sumbong kay Miss Gina.
Ma'am, huwag naman ako isumbong.
Mas ka rito sa harapan ko. Ang daming customer, oh. Servan mo yung mga yan.
Sige po, ma'am.
Pakupad-kupad ka.
Sige po, ma'am.
<laughs> Ako, ma'am, baka naman. Tingnan niyo, pinoprotektahan ko tong restaurant na to para hindi malugi. Tsaka para laging maging proud sa inyo yung may-ari ng restaurant. Kaya baka naman yung promotion sa akin ang mabigay.
Huwag ka mag-alala. Galingan mo pa. Sayong-sayo na yan.
Mga ilang buwan kaya, ma'am?
Malalaman natin. Alam mo naman, close ako kay Miss Gina din.
Excited ako. Sige, ma'am, balik na ako sa trabaho.
O, magtrabaho ka na. Dali.
Ako.
Kuya, ito oh, pagkain. Sa'yo na lang para may makain ka.
Naku ate, maraming maraming salamat. Gutom na gutom na ako eh. Malaking tulong to sa akin.
Ano ba nangyari sa'yo? Bakit nandito ka na lang sa kalye?
Lumayas kasi ako sa amin eh. Tsaka, sabi ko sa sarili ko, di ako uuwi sa bahay hanggat di ako mayaman. Kaso, di ko pala kaya. Pero, sa totoo niyan, kaya ako pumupunta dito sa restaurant kasi nakita ko na yung hinahanap ko.
Gano'ng katagal ka na ba umalis sa inyo?
Hindi ko na maalala, basta. Ang tagal na.
Sige, ganito na lang. Gusto mo ba magkaroon ng trabaho?
Trabaho? Oo, syempre.
O sige, ganito. Eto, tanggapin mo. Bumili ka ng damit mo, mag-ayos ka. Tapos bukas pumunta ka ulit dito. Aantayin kita sa umaga. Ire-refer kita. Tamang-tama, dadating yung may-ari.
Talaga po?
Oo.
Naku, maraming maraming salamat po. Bibili po ako agad ng damit tapos punta po ako dito bukas. Sana po matanggap ako bilang waiter.
Oo. Sige, aantayin kita bukas ng umaga, ha?
Sige po. Thank you.
Oh, anong oras na, ma'am? Ang pasukan natin, alas 7. 7:02 na wala pa rin? Tignan mo! Sinabi ko sa'yo, dapat nililigwak na yung mga ganyang babae.
Patay talaga to sa akin sa Charity eh. Ano na? Anong oras na? Late ka na naman. At sino yung kasama mo?
Ma'am, yan yung pulubi na sinasabi ko sa'yo. O tignan mo, hindi ako nagkamali. Babalik at babalik dito kasi tinulungan niya. O, ba't ka nakabihis ng ganyan?
Eh, di ba kulang tayo ngayon sa waiter? Ire-refer ko sana siya kay mami. Di ba dadating siya ngayon?
Huy, ang kapal naman ng mukha mo. Ano bang alam niya sa pagwi-waiter? Di paghanap nga ng trabaho. Yung pulubi pa, hindi nga marunong eh.
Tsaka, anong feeling mo? Nakaligo ka lang, tao ka na? Feeling mo mabango ka na?
Ma'am, kaya ko naman po magtrabaho bilang waiter dito eh.
Hoy, ano bang tinapos mo? Dito, merong qualification. Ano, nakapag-aral ka ba? Siguro nga, simulat sa pool, hindi ka nakapag-aral, hindi ka marunong magbasa o magsulat. Hindi ka nga marunong umintindi. Lakas ng loob mo, ah. Wow, very confident.
Huwag naman kayong ganyan. Bigyan naman natin siya ng pagkakataon. Willing naman siya matuto eh. Tsaka, si ma'am pa din naman magde-decide niyan kung tatanggapin siya o hindi.
Bakit natin bibigyan ng chance? Eh sa buong buhay niyang pamumulubi, hindi nga marunong maghanap ng trabaho. Hindi mo pangangatawan, no? Wala namang sakit.
Ah, kaya nga po ako dito eh kasi gusto ko po subukan maging waiter.
Alam mo, sa akin, bagsak ka na. Pag dumating si ma'am, ako mismo ang magre-recommend, huwag kang ipasa. Hindi ka pwede dito. Hindi ka makakapagtrabaho dito. Gaya mo, pulubi lang dati.
Tsaka ito, ma'am. Sumbong mo na rin yan para yung dalawang yan mawala na dito.
At ikaw din, anong akala mo? Makakarating ka sa langit sa pagtulong sa pulubing yan? Oh, eh ano pala si ma'am eh.
Wala ka, charity, cha-cha mo, cha-cha.
Oh, kumusta kayo dito?
Good morning, ma'am. Ganda niyo, ah.
Good morning!
Shining bright like a diamond yung mga sparkling sparkling sa mata.
Loka-loka ka talaga.
Ma?
Renz!
Ma?
Renz! Ano, kumusta ka?
Ma?
Anak, ang tagal kita hinanap.
Ma, sorry kung umalis ako sa bahay. Sa totoo niyan, gustong-gusto ko na pong umuwi kaso nahihiya po ako eh.
Eh, ba't di ka bumalik sa bahay? Ang tagal-tagal kitang hinanap, kala mo ba?
Sa totoo nga yan, kaya po ako bumabalik-balik dito sa restaurant kasi nakita ko po kayo dito.
Ako naman ang anak ko. Sana nung ka pa bumalik.
Sorry, ma. Sobrang nahihiya lang po talaga ako makita niyo ako na ganito na lang po ako.
Kasi naman anak, ang tigas ng ulo mo. Siguro naman ngayon nagkaroon ka na ng aral. Mahirap mabuhay ng walang nanay.
Naiintindihan ko po, ma.
Maghapon ka rin yan sa sumugal ka na ng sumugal. Alam mo ba kung magkano ang inuubos mong pera dyan?
Ayun lang sasabihin mo na naman sa akin, ma. Puro ka na lang bunganga.
Eh paano naman, Renz? Pinag-aral kita ng maayos. Tapos akala ko magkakatrabaho ka na para magkatulungan tayo. Wala ka nang ginawa kundi magsugal ka na magsugal.
Alam mo, mabuti pa bigyan mo na lang ako ng pera. Wala na akong pera.
Ay, hindi ko alam sa'yo. Paano ka magkakapera? Isinugal mo nga ng isinugal.
Ma, paulit-ulit na lang yung sinasabi mo. Bigyan mo na lang ako ng pera.
Hindi na ako magbibigay sa'yo ng pera. Bahala ka na sa buhay mo. Humanap ka ng trabaho.
Alam mo, wala kang kwentang ina.
Bay, grabe ka naman pala, Renz. Pagsasabihan kita, sasabihin mo wala akong kwenta. Kaya kita pinagsasabihan para umayos yung buhay mo. Pag ganyan ka ng ganyan, lumayas ka na lang kung ayaw mong magpasakop sa poder ko.
Talagang lalayas ako. Sisiguraduhin ko sa inyo na pagbalik ko, mayaman na ako. Ma, sobrang, sobrang sorry po talaga sa ginawa ko. Baka po, pwede niyo ako tanggapin dito kahit waiter.
Waiter, ano ka ba? Ito Ang lahat ng pinagpundarang to, para sa'yo to. Nag-iisa kitang anak, Renz. Ikaw lang ang tagapagmana ko. Binigyan lang kita ng leksyon para magtanda ka. Pero lahat ng to, sa'yo to.
Talaga po?
Uwi ka na, na. Namiss ka na ni Mama.
Opo pa.
Ah, <laughs> Ma'am Gina?
Guys, papakilala ko sa inyo yung anak ko, si Renz. Nag-iisang anak ko to. Ang tagal namin nagkahiwalay. Magmula ngayon, siya na yung bagong boss nyo, ha? Siya na yung mag-iintindi sa inyo rito. Siya na yung magpapalakad ng resto natin. Iwan na muna namin kayo, ha? Anak, alis muna tayo. Ang dami natin pagkwekwentuhan. Kaya na. Diyan na kayo, ha?
Tsa, baka naman.
Oh, paano ba yan? Yung magiging may-ari na daw pala eh yung anak ni ma'am. So paano yan? Yung pulubi na nilait-lait nyo, pinalayas-layas nyo, siya na ang magmamay-ari ng restaurant na to. So paano ba yan?
Uy, ikaw naman, masyado ka naman. <laughs> Uy, alam mo, pwede na natin pag-usapan to. At saka pwede tayong maging magbeshi na. Di ba, ma'am?
Oo nga. Ito naman si ano, parang walang pinagsamahan si Charity.
Labas-labas tayo minsan. Chit-chat-chit-chat, alam mo na.
Well, tignan natin kung ano ang magiging desisyon nila. Nung anak na pulubi na nilait-lait nyo. Maiwan ko na kayo ha. Bye guys!
Anong gagawin natin? Baka isumbong tayo.
Nalintikan na.
Ano naman, gumawa ka ng paraan. Inaabang mo ba naman yung promotion?
Hindi ko naman alam ganito mangyayari eh.
Renz, anak.
O ma.
Nag-almusal ka na?
Opo, kumain na po ako, ma.
Nakakatuwa naman ang anak ko ngayon. Parang sumobra sipag mo, ah. Tsaka napapansin ko mula nung ikaw ang nag-handle ng resto, parang nag-triple yung sales natin.
Siyempre, ma. Ngayon pa nga lang po ako bumabawi sa mga pagkukulang ko sa inyo noon eh.
Talaga, ha?
Tsaka, mas lalo ko pa pong gagalingan para mas lalo maging successful tong restaurant natin. Tsaka nga pala, ma. Alam ko na yung dahilan kung bakit parang nalulugi yung restaurant natin. Kasi may mga anomalya dito sa mga empleyado mo.
Ah, ganun ba?
Mm.
Palibasa, hindi na ako nakatutok dyan at hindi ko na alam. Ganyan na nangyayari, ano?
Tsaka, since andyan ka na rin naman, ma, pinatawag ko na tong mga empleyado na to para masolusyonan tong problema natin. Ladies, pasok kayo.
Yes po, sir. Ano po mong kailangan niyo?
Andito na rin naman si Mama, tsaka pinatawag ko kayong lahat kasi nakita ko na kung ano yung dahilan kung bakit bumabagsak itong restaurant namin. Ngayon pa lang, gusto ko na masolusyonan yung problema na to, kaya Eden, Arian, nagsasabuatan pala kayong dalawa. Ano? Magkano yung nakukupit nyo araw-araw?
Eh, sir, ito kasi si Miss Arian eh. Siya talaga yung dahilan bakit nagkakaganyan. Tapos, inaano pa niya ako, sinusulsulan para gumaya ako sa mga pinagagawa yung pangungupit.
Ano sinasabi mo dyan?
Oh, eh bakit hindi ba totoo?
Huwag mo nga baliktarin dito.
Eh, manager ka, kaya sumusunod ako sa'yo, no? Tsaka naghihintay ako sa promotion. Hanggang ngayon, wala pa. Tingnan mo, ang tagal tayo, wala pa akong promotion.
Tama na, tama na. Huwag na kayo magsisihan. Kasi parehas naman kayong gumawa ng mali eh. At saka kitang-kita dito sa report at may CCTV din ako na ebidensya na ipapakita sa mga pulis para kayong dalawa, mabubulok kayo sa kulungan.
Sir, wag naman ganun. Eh baka naman pag labas namin ng kulungan, wala na talagang tumanggap sa amin ng mga kumpanya.
Hindi. Wala na talagang tatanggap sa inyo kasi hindi na kayo makakalabas doon.
Grabe ka naman, sir. Tao ka rin naman.
Ang tagal nyo naglingkod dito sa resto natin, yung pala ganyan ang mga pinagkagagawa nyo.
Tsaka, oo ma, kasi yung mga report na binibigay nila sa inyo ay mali.
Eh ma'am, mag-i-explain na lang po ako. Hayaan niyo si Arian makakulong. Siya naman talaga yung punot dulo nito eh.
Paano ka mag-i-explain? Eh, kompleto naman yung nakuha ng report niya, Renz, pati may CCTV matitingnan. O, paano? Paano magpapaliwanag ka pa?
Huwag ka nga maghugas kamay. Dalawa tayo dito, no? Na, alangan ako lang.
Tsaka naalala mo pa ba nung pulubi ako? Ano yung mga pinagsasabi mo sa akin? Pinagtabuyan mo pa ako. Buti na lang andun si Charity. Si Charity lang yung merong puso sa inyong tatlo.
Eh sir, prinotektahan ko lang naman po yung nurse.
Naririnig din ako sa boses mo. Huwag kayong mag-alala, antayin nyo na lang yung kaso nyo na dumating sa mga bahay ninyo. Huwag na kayong pumasok bukas.
Talaga eh.
Alis!
Ayos daw.
Ingay ng bunganga na to. Charity, gusto ko lang pala magpasalamat nung oras na sobrang kailangan na kailangan ko ng tulong, nandun ka. Ma, si Charity na nga po pala yung bago kong ipapromote na manager na magmamanage ng mga waiters natin na bago na tinanggap ko na nakaraang linggo. Charity, may increase ka na, promoted ka pa.
Paano? Congrats.
Thank you po.
Congrats!
Thank you, Sir Renz.
O paano? Back to work?
Back to work.